It was Fynest China all along. Makalipas ang limang taon, mystery solved na ngayon para sa mga netizens online ang mainit na usapin tungkol sa hindi pinangalanang kaibigan ni Mika Salamca na aniya ay pinagkatiwalaan niya noong panahon na naaresto siya sa Hawaii dahil sa paglabag sa quarantine protocols. Matatandaang nabahiran ang pangalan ng P B B housemate matapos ang insidente noon, pero aminado ito sa naging kasalanan niya sa nangyari. Ito ang dahilan kung bakit emosyonal na ibinahagi kamakailan ni Mika sa loob ng B N K House ang kanyang takot sa pagkakamali. Pagbabalik tanaw ni Mika, "Nung nasa Hawaii po ako before, mayroon po akong pinagkatiwalaan na kaibigan noon. Nagtiwala po ako sa kanya kasi taga doon siya, tapos nung nakita po ng mga tao na lumabas ako nung quarantine, first day ko roon, nabash po ako noon and na-arrest po ako noon." Wala mang pangalan na binanggit si Mika kung sino ang kaibigang tinutukoy niya, pero makalipas ang limang taon, lumantad ang katotohanan. Sa recent TikTok Live, sinagot ng content creator na si Fynest China ang naging pahayag ni Mika at mapapanood na tila galit ito habang nagbabahagi ng kanyang saloobin. Ayon sa ilang pahayag ng vlogger, "You fuel the fire, sana hindi mo na bringing up yon. Ngayon magsasalita ako. Hindi ko siya kinakalaban. I'm just saying my part. Mika, you won't break the quarantine just because I said it. May sarili kang isip, okay? So don't put the blame on me dahil lang dun. A hundred percent. Don't put the blame on me kasi may kasalanan rin si Mika sa part na yon." Aniya pa, wala rin daw siyang pakialam kung sikat man ngayon si Mika, dahil tinuldukan niya ang matagal na pananahimik hindi para sa mga bashers kundi para raw sa mga totoong followers niya. Sa huli, nilinaw naman ni Fynest China na di umano hindi raw talaga nakulong si Mika, di gaya ng mga haka-haka ng marami. "Hindi nakulong si Mika, that's a wrong rumor. Pero as a bad friend, masama ako, and I will take that responsibility na ako ang nag-bad influence kay Mika, at dahil trusted ako ni Mika, sinundan niya yung sinabi ko. Ako ang may kasalanan doon as a bad friend, okay? Tapos." Saad pa nito. Gayunpaman, ipinagdiinan pa rin ni Fynest China na bilang tao raw, may sariling pag-iisip umano si Mika, lalo na't alam naman daw ng mga tao ang naging mga patakaran noon sa nangyari.